Good day mga sangkay, ganito lang po ako magkolekta ng mga itlog bago iimbak. Ito po ang aking five K sweaters hens at ang aking broodcock na two times winner sa ulotan. Kaso medyo nasira yung pakpak niya kaya ginagawa ko ng kastador. Pero baka isali pa natin yan sa exam pag nakaluwag-luwag. At ito naman aking mga hens na S B R crossed sa sweater at ang aking mabait na broodcock na brown red. Bakit sinabi kong mabait? Kasi hindi pa nanuka sa akin yan. Ever since one X winner siya. Kaso napilay yung kaliwang paa niya kaya ginawa ko ng kastador. At kung gusto nyo makita ang spar nila, sabihan nyo lang po ako para masilip nyo, hehe. At hugasan na natin yan para mabugok ay este malinisan pala. Sabi kasi ng iba, pag nabasa na ang itlog mabubugok na. Huwag po kayo maniwala. Diyan kasi imbis na mabugok ay nakakatulong po ang paghuhugas sa itlog upang matanggal ang mga bakterya at ma-preserve ang fertility nito. At pinupunasan ko po yan ng wipes para ma-disinfection at siguradong ligtas sa bakterya. At syempre, importante na mag-marking tayo para alam natin ang bloodline nila at hindi tayo malito. At iniipon ko pa yan sa ref ng thirteen days to fifteen days para hindi mamatay ang semilya ng itlog at manatiling malusog.